Di ba? Oh. Najackpatan ko. Nagpakita din. Ito yung mga dinadaanan guys kapag ano, nagbugayan siya. Ayan. Ayan si Mayon guys. Kitang-kita si Mayon ngayon. Ayan. Ayan siya guys. Kitang-kita siya ngayon. Hmm. Ayan. Atsamba namin guys. Ha. Diba? Ang ganda. Kahit guys sobrang init. Sama ko yung aking aki. <laughs> O, diba? Ganda-ganda guys. Ang ganda ni Mayon. Tara na guys. Salamat at pinagbigyan niya kami na makakuha ng videos.